Bakit nga ba si Lucifer ay nakipaglaban ng husto para sa katawan ni Moses pagkatapos ng kanyang kamatayan? Mahusay na itinatag na si Moses ay minamahal ng bansang Israel, lalo na sa pagtatapos ng kanyang pamumuno at buhay. Ngunit tulad ng mga dakilang pinuno, bago at pagkatapos niya, dumating ang panahon na kinailangan ng Diyos na tawagin ang kanyang minamahal na propeta sa tahanan nito sa langit. Ang epekto ng kanyang pag-alis ay napakalalim na inabot ng isang buong buwan para magdalamhati ang mga tao para sa maraming kamatayan na sumisimbolo sa pagtatapos ng mga kontribusyon at sakripisyo ng isang tao sa lupa. Ito ay nagpapahiwatig ng simula ng isa pang paglalakbay, ngunit sa bawat paglalakbay na pinasimulan ng kamatayan ay kakaiba. Isang bagay na sumisimbolo sa pag-ibig ng namatay na may kamatayan ay ang paglilibing. Isang libing na dapat ay para kay Moses, ngunit hindi. Ngunit bakit hindi para kay Moses? Ano ang pagkakaiba sa pagkamatay ni Moses? Ang sagot ay nasa Deuteronomy chapter thirty-four verse six. Ganito ang nakasaad. Si Moses na lingkod ng Panginoon ay namatay doon sa lupain ng Moab, ayon sa salita ng Panginoon, at inilibing niya siya sa libis sa lupain ng Moab na personal na inilibing ng Diyos. Ngunit walang nakakaalam kung saan ang kanyang libingan. Kaya sa araw na ito, ang sabi sa Biblia ay itinago ng Panginoon ang katawan ni Moses dahil interesado si Satanas sa katawan ni Moses. Interesado siya dahil gaya ng ginagawa niya sa lahat ng bagay, gusto niyang gamitin ito para ilipat ang mga tao na sumasamba sa tunay na Diyos patungo sa idolatriya. Kung ang lokasyon ng katawan at libingan ni Moses ay alam ng mga Israelita, gagawin nila itong isang dambana. Kaya naman, hahanapin pa rin ng mga tao ang kanilang daan patungo sa libingan na iyon. Magtatayo sana sila ng mga monumento sa lugar at ginawa itong isang commercial shrine. Ito sana ay isang lugar ng makasalanang pagsamba. Ang lahat sana ay tungkol sa mga kapangyarihan ni Moses at hindi tungkol sa Diyos.
Iyan ang tunay na kahulugan ng pagsamba sa Diyos-Diyosan. Ito ang dahilan kung bakit itinago ng Panginoon ang libingan. Napakahalaga ng pagtatago ng libingan na nagpasiklab ng labanan ng mga anghel sa mas mataas na kaharian sa Jude chapter nine. Nalaman natin kung paano hinamon ng Archangel Michael ang Diablo para sa katawan ni Moses. Ngunit bakit pinag-aawayan nina Michael at Satanas ang katawan ni Moses? Walang tiyak na dahilan ang ibinigay sa Biblia, ngunit ilang mga teorya ang iminungkahi. Ngunit ang pinakamalamang ay ang nabanggit na natin noon. Ang mga tao ay may hilig na sambahin ang mga nilikha kaysa sa ating lumikha. Sinasabi sa Roman one verse twenty-five, ipinagpapalit ng mga tao ang katotohanan tungkol sa Diyos ng kasinungalingan at sinasamba at pinaglilingkuran ang nilalang kaysa sa lumikha. Ang tunay na kahulugan ng pagsamba sa Diyos-Diyosan ay ganap na kinuha para sa kamag-anak upang maiwasan ang tukso ng mga taong sumasamba sa katawan ni Moses. Kinakailangan ng Diyos na itago ang kanyang katawan na nakaukit mula sa atin. Dahil dito, may mga nagsabi na hindi totoong namatay si Moses. Umakyat siya sa langit. Hindi natin alam. At talaga naman na hindi natin malalaman. At ang tangi nating alam ay hindi na natatagpuan ang kanyang katawan pagkatapos niyang umakyat sa bundok. Gaya ng nalaman natin na ang isa sa mga paraan na ginamit ng Diyos para iligtas ang katawan ni Moses ay ang Archangel Michael. Ngunit ang isang mahalagang punto ng kasulatan ay kahit na ang Archangel na si Michael ay nakipagtalo sa Diablo at nakipagtalo tungkol sa katawan ni Moses, hindi niya siya hinatulan. Ngunit sinabi lamang ng Panginoon na sawayin ka. Ito ay mahalaga kahit na si Michael at ang Archangel na ginagamit ng Diyos kay Satanas pababa mula sa langit ay hindi pinilit na magsalita ng walang kapintasan sa isa na gumulong sa kaharian ng mga demonyo. Iniwan niya ang lahat ng gayong pagsaway at paghatol sa Diyos na si Michael ang Archangel na ipinapakita sa Biblia sa aklat ni Daniel at Judas. At ang paghahayag bilang isang mandirigma. Anghel na nakikipaglaban sa mga pamunuan at kapangyarihan sa espiritual na labanan. Ang salitang Archangel ay nangangahulugang anghel na may pinakamataas na ranggo na karamihan sa mga anghel sa Biblia ay inilarawan bilang mensahero. Samantalang si Michael ay kinakatawan sa lahat ng tatlong aklat bilang nakikipaglaban o tumatayo laban sa masasamang espiritu at mga pamunuan.
Ang mandirigmang ito ang tumatangging kunin ang mga bagay sa sarili niyang mga kamay at sa halip ay sinaway si Satanas sa katawan ni Moses. Sawayin ka daw, sabi ng Panginoon. Ang pagsaway ay sa Panginoon. Kahit sa puno ng anghel, ito ay nagpapaalala sa hatol ng tao sa pagmumura at pagsaway sa lahat ng mali sa atin. Bakit ang hirap maghiganti at kailangang ang Panginoon ang bumawi? Bakit pinaglalaban ni Satanas ang katawan ni Moses? Dahil gusto ni Satanas na ang katawan ni Moses ang gagamitin ng mga tao para tuksuhin silang sambahin ang kanyang mga buto sa halip na Diyos. At bakit ipinadala ng Diyos ang Archangel Michael? Upang protektahan ang katawan ni Moses at ang lihim ng kanyang libingan. Upang ilayo ang kanyang mga anak sa idolatriya na sumamba sa nilikha kaysa sa lumikha. Maraming salamat po sa mga umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking kwento, mag-iwan lamang po ng like at magkomento kung ano ang inyong palagay. Nararapat lamang ba na hindi hinayaan ng Panginoon na mapunta kay Satanas ang katawan ni Moses para mailayo ang sangkatauhan mula sa pagsamba sa Diyos-Diyosan? Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang iyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.